Mas mapapabilis pa ang pagpapatupad ng Benteng Bigas Meron Na program ng pamahalaan sa pamamagitan ng bagong sistema nito. Kung ano yan, alamin sa report ni Vel Custodio.
Isa si Marjorie sa mga unang nagparehistro ng bagong lunsad na P20 Benteng Bigas Master List o PBBM Registry System. Tinulungan siya ng kawani ng Kadiwa ng Pangulo upang makapagparehistro.
Madali lang. Oo. Pumila lang kami doon, tapos pinaano kami agad-agad. Mabilis talaga kahit ngayon, one click lang nga lang eh.
Sa susunod, babalik uli kami dito. Sayang din kasi 20, biro mo. Saka makakuha niyan. Sabi, basta nakarehistro ka na, dalhin mo lang yung registration. Iyon, makabili ka na ng bigas. Sana tuloy-tuloy na to. Malaking tulong talaga.
Mas mapapadali at mapapabilis pa ang pag-avail ng 20 pesos na bigas sa tulong ng PBBMRS.
Opisyal na nating ilulunsad ang P20 Benteng Bigas Master List Registry System, isang digital platform na nag-aayos at magpapabilis ng operasyon at pagmomonitor ng Benteng Bigas Meron Na, ang flagship food program ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Para sa pilot launching ng PBBMRS, magagamit na ito para sa apat na Kadiwa ng Pangulo site sa Metro Manila at sa mga NFA warehouse. Kailangan lamang magpa-register sa p20.da.gov.ph at maaari nang mag-register ang mga miyembro ng vulnerable sectors, kabilang ang senior citizen, 4Ps, may kapansanan at solo parent, maging ang mga jeepney at tricycle driver na kwalipikado. Pwede na rin magparehistro ang mga magsasaka at mangingisda na rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture, RSBSA.
So once na nasa master list na po si Sir Salcedo, so ito pong kanyang QR code, unique po ito. So pwede niya po itong i-picturean or kung sa Benefinder niya naman ito i-generate, i-screenshot niya lang. And then pag bibili na po siya ng bigas, so ipapakita niya lang po ito sa cashier and i-scan and automatically maano po yan. <laughs> Mare-record na po yung kanyang sales, yung kanyang transaction.
Tiniyak din ng ahensya na protektado ang sistema mula sa AI-generated photos o ID na maaaring umabuso sa buwanang allocation sa pagbili ng bigas, lalo na't bineberipika rin kung akma ang muka at detalye na makiklaim ng benteng bigas. Nakikipag-ugnayan na rin ang DA sa DICT at eGov para mas mapaganda ang sistema ng registry system. Target ng DA na makapagparehistro ang lahat na kwalipikado na makapamili ng murang bigas sa pagsapit ng Marso sa susunod na taon.
15 million household by 2026 ang target na bilang na makikinabang sa programang Benteng Bigas Meron Na. Tiniyak naman ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na sapat ang pondo para sa pagpapatuloy ng naturang programa sa susunod na taon. Ayon sa kalihim, halos 23 billion pesos naman ang sumatotal pa na maaaring magamit na pondo para sa rollout ng Benteng Bigas Meron Na.
So technically, it's 19 billion, no, for the 2026 GAA. But meron pa kaming contingency fund na binigay ng ating Pangulo since last year na sinubukan na ginagamit ngayon for the pilot project. Matitira siguro by end of this year, 5 billion yan eh. Baka matira by end of this year, mga 4 billion plus. So 19 plus 4 billion, 19 billion plus 4 billion, so almost 23 billion.
Samantala, inanyayahan ng DA ang publiko para sa Benteng Bigas Meron Na Expo sa Foro de Intramuros sa Maynila sa November 28 hanggang 30. Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.